Samantala, wala pang tiyak na petsa kung kailan magsisimula ang huling yugto o 4th phase ng decommissioning process ng mga dating combatants ng MILF. Isa ito sa mga tinalakay na usapin sa courtesy visit ng Independent Decommissioning Body o IDB kay Maguindanao del Norte Governor Datu Tucao Mastura. Ang detalye mula kay Naphtali Velarde.
Mr. Governor, how do you do? Very nice meeting you. Hi, Governor. William Hovland.
Governor ka na ngayon, ha?
As always, General Gardo needs no introduction.
Pinangunahan ni Independent Decommissioning Body o IDB Chairperson Suat Akgun ang courtesy visit kay Maguindanao del Norte Governor Datu Tucao Mastura ngayong araw sa tanggapan ng gobernador sa bayan ng Sultan Kudarat. Kasama ni Akgun si William Hovland, Vice Chair ng IDB, Azlan bin Haj Ghani, International Expert, IDB, Tom Yiltom, Chief of Staff, IDB, Lieutenant Colonel Ridzam Faidal Saleh, Deputy Chief of Staff, IDB, at Philippine counterpart sa pangunguna ni retired General Ray Ardo. Tinalakay sa pulong ang estado ng MILF decommissioning process. Ayon sa IDB, wala pang pinal na petsa kung kailan ang huling bahagi ng 4th phase ng decommissioning. Pinag-usapan din sa pulong ang paghingi ng permiso ng IDB na payagan silang gamitin pa rin ang isang lugar sa Old Capitol ng Simuay, Sultan Kudarat, kung saan isinasagawa ang actual na decommissioning process simula nang mag-umpisa ang proseso. Ito'y matapos mapag-alaman ng IDB na isasailalim sa pag-aayos ang mga gusali sa lugar kasunod ng desisyon ng gobernador na magiging kapitolyo ito ng Maguindanao del Norte. Umaasa si Governor Mastura na maipagpatuloy na sa lalong madaling panahon ang decommissioning process na mahalagang parte aniya ng nilagdaang peace agreement sa pagitan ng gobyerno at MILF. Nilalayon ng pagbuo ng IDB ang makapagbigay ng angkop na kapaligiran para sa Bangsamoro na mapapahintulutan sa mga dating mandirigma ng MILF na makapagbagong buhay at makapamuhay bilang produktibong sibilyan. Itinatag ng pamahalaan ng Pilipinas at ng Moro Islamic Liberation Front ang Independent Decommissioning Body upang mangasiwa sa proseso ng decommissioning ng MILF forces at mga armas ng mga ito. Isa ito sa mga pangunahing bahagi ng normalization structure alinsunod sa Comprehensive Agreement on the Bangsamoro o CAB. Naphtali Velarde, IMINDS, Philippines.